Ayan na, guys. Naligo kami sa dagat. Ayan, magdadala kami ng mga pagkain. Ayan, oh. May nagdala ako ng ano, kutsilyo kasi magbabalat daw kami ng kutsilyo. Ay, ng mangga. Ayan. Ayan, may
Auntie, oh, soft drink po, baso.
Anak ng tipaklong, nilalagay pa, nabubutas naman.
<laughs> Paano na, ante? Tingnan mo naman ang butas niya, oh.
Panay yan. Panay naman ang lusbot.
Lagyan mo sa damit mo.
Ano sabi ni
Sabi niya, wag masyado sa mga ano, mangunguha dyan, sabi niya.
Pindutin mo nga yung gitna. Yung pula. Taas ang tubig no, kuya, no? Paghapon.
Ayan mo, ito sa, asan yung wallet ko? Tanggalin mo to.
Ligo na sila. Ayan na. Malami. Mano lang yan. Mababaw yan, mababaw.
Mangingitim ako nito, tapos bukas, kuwan na naman, ligo na naman.
Oh, mababaw lang yan. Come on, Lele.